Nabalitaan mo ba kung ilan na ang anak niya? May anak na rin ba siya?
Opo. Bale ang anak niya po is apat po.
Apat yung anak niya doon.
Yes po. Gusto ko lang din po silang makilala.
Gusto mo lang din makilala.
Yes po.
Ilan taon ka ba nung iniwan ka niya? Iniwan niya kayo? Ilan ba kayo magkakapatid?
Apat po.
Ah, apat. Okay.
Yes po.
So ilan taon ka?
Nine years old po.
Ah, nine years old pa lang.
Magte-ten.
Tawag nilang Nuggets vendor dito sa Pangasinan. At uh, siya po ay sinubok ng aking team sa pamamagitan ng social experiment. At iyon mga kababayan, uh, nakilala at nakausap ng aking team at napag-alaman na mayroon siyang panawagan sa kanyang magulang. Sa kanyang panawagan na yun mga kababayan ay hindi pa rin naging kampante ang aking mga kasamahan dahil nung uh, sinagawa ang social experiment na yon ay wala si Daddy Frankie. Kaya naman sa araw na ito mga kababayan ay muli natin siyang kakausapin para mai-spread muli ang kanyang panawagan at maikwento ang totoo na kanyang buhay. Mga kababayan, samahan niyo po ko at uh, nang makausap natin si Ate Camille. Ayan. Ate Camille, pasok na po ako. Ayan. Kumusta na?
Ayan. Camille, pwede bang idikit mo to sa damit mo? I-clip mo lang ganyan. Yung isa naman sa kabila, ganun din. Ayan. Ayan. Camille, magandang hapon.
Magandang hapon din.
Kumusta ka naman?
Okey lang po.
Ah, ikaw yung napuntahan ng aking team nakaraan sa pamamagitan ng social experiment.
Opo.
Napakabait mo naman.
Opo.
Mm. So, kumusta ang ah, araw-araw pagtitinda mo?
Okey lang po kahit paminsan-minsan matumal, lalo't maulan na po ngayon.
No?
Tiyaga lang po.
Mas mahirap ba pag nag, nag-uulan?
Opo, halos wala pong lumalapit na customer.
Ang asawa mo,
Nasa Bataan po.
ano sa Bataan? Ilan ang anak niyo?
Isa lang po.
Ilan taon na yung anak mo?
Five years old po.
Ay, yung anak mo, five years old. Ano trabaho ng asawa mo?
Opo. Security guard po.
Okay. Paano yun? Nasa Bataan siya, malayo.
Opo.
Alam pagkakaalam ko sa security guard, monthly lang.
Mada opo.
So,
Madalang po siyang umuwi.
madalang?
Opo, every six months.
Ay, ano iba yun? Bakit every six months?
O ano po, 'pag wala po kasing susunod po sa kanya kung sakaling magde-day off siya, gano'n o kaya magli-leave po siya, wala po siyang kasunod na magbabantay po dun sa poste niya.
Walang karelyebo, gano'n?
Opo.
So, ibig mong sabihin, six months continuous?
Yes po.
Nakakaya ng katawan niya yon?
Opo, ano lang naman po dun, hmm, bantay-bantay lang po siya ng ng lupa, private area po.
Ah, mm, so okay naman. So, ito yung bahay niyo?
Opo. Opo, naki
Tagal na kayo nakatira dito?
Opo, bale naki nakikitira lang po kami.
Ay, bakit?
Wala pa po kami kasing sariling bahay at lupa.
Mm. So, napaka-focus naman ng ah, asawa mo kamo kasi six months halos hindi siya umuwi.
Opo.
So, ibig sabihin, full-time father siya. Ba't kailangan mo magtinda ng ano? Ano yung tinitinda mo, yung nuggets?
Nuggets po, atay.
Ba't kailangan mo magtinda?
Para rin po sa panghanap buhay araw-araw.
Hmm.
Para sa kailangan po ng anak ko kung sakaling nagkaroon man kami ng emergency, gano'n.
Napakasipag mo naman.
Opo.
Pero ang pinaka-point dito kung ba't bumalik si Daddy Frankie, una, syempre, magpasalamat din ako sa kabaitan mo. At napanood ko kasi yung ah, panawagan mo. Pwede ba ikwento mo sa akin kung anong ah, nangyari? Ano yung mga problema mo sa buhay?
Ah. Nung Nung panahon po kasi na nangungulila ako sa isang ina na matagal ko nang hindi po nakikita, almost thirteen years, at ngayon habang nagtitinda po ako, gusto ko rin po mag-ipon-ipon para lang mahanap siya. Yun po yung isa po na nagpalakas po ng loob ko para sa pagtitinda araw-araw. Dun po din po ako nagpo-focus kung saan ko hahanapin yung nanay ko na matagal ko na pong hindi nakikita.
May idea ka ba kung nasaan ang nanay mo?
Yes po, nung last po na conversation po namin is nasa Cavite daw po. Malapit daw po sa G M A.
Ah, okay.
Opo.
Nandoon yung nanay mo.
Nanay ko po.
Tapos ang tatay mo nasaan?
Bale ang tatay ko po nagtatrabaho sa Abimaco, sa Mapulang Lupa po, Valenzuela.
Abi, hanggang ngayon.
Opo, hanggang ngayon din. Matagal na din po siya dito. Then umuwi siya umuwi po siya ngayon.
Ba't hindi pupuntahan ng tatay mo?
Dito po sa Pang Hmm, wala na po kasi sila sir.
Ah, wala na sila.
Opo, wala na po.
Sorry ah, natatanong ko lang. Ibig mo sabihin, hiwalay na yung nanay mo at tatay mo.
Okey lang. Opo, hiwalay na.
Kailan pa sila naghiwalay?
twenty years na po.
twenty years na.
Na mahigit po.
Pero, oh, pero sabi mo, thirteen years mo nang hinahanap ang tatay, ay nanay mo.
Nanay ko po, opo. Simula nung naghiwalay po sila, never ko na po siyang nakita at nagparamdam po sa amin.
Yung nanay mo.
Opo.
Sa palagay mo, may iba na rin pamilya kaya yung nanay mo?
Yes po.
Ah, so ano ngayon ang gusto mong mangyari?
Meron.
Makita lang? Anong gusto mo talaga?
Gusto ko lang po silang pauwiin dito, makasama.
Hmm.
Tapos gusto ko rin po makilala yung mga kapatid ko. Gusto po ko gusto ko siyang yakapin kahit mag-bonding lang po kami ng ilang araw.
Hmm.
Yun lang.
Camille, naka-video tayo. Bibigyan kita ng chance para magsabi or iparating sa iyong nanay. Dahil sigurado ako, mapapanood niya to. Kung nasa, kung talagang nasa Cavite lang, napakalapit. Bakit nga ba? Tanong ko muna, sige, bago mo siya, bago ka magsalita. Bakit hindi, kung alam mong nasa Cavite, eh kung gusto mong makausap yung nanay mo, bakit hindi mo siya pinuntahan doon?
Nung panahon po kasi na nag-chat po siya sa'kin para humingi ng pera, wala po akong magawa nun. Kasi nasa bahay lang din po kasi ako nun.
Mm-mm.
Walang-wala din po kasi ako nun. Tapos nung nag-chat po siya sa akin, bigla akong napaisip na Ano ba gagawin ko? Paano ko siya tutulungan? Kahit napakasakit yung ginawa niya na iniwan kami basta-basta.
Ilang taon ka ba nung iniwan ka niya? Iniwan niya kayo? Ilan ba kayo magkakapatid?
Apat po.
Ah, apat, okay.
Yes po.
So ilang taon ka nung iniwan kayo ng nanay niyo?
Nine years old po.
Ah, nine years old pa lang.
Magte-ten.
Huwag mo sanang mamasamain. Bakit naghiwalay na sila? Sino nang iwan? Paano nangyari?
Hindi ko po kasi totally alam kung ano po yung reason.
Mm.
Basta't sinundo kami dun sa bahay nila lola tsaka lolo ko po.
Mm.
Tapos sinama kami. After nun wala na po. Wala na po akong kaala-alam. Nung pumapasok po ako sa school, may times po na kailangan ipatawag yung mga parents, kaso walang pumupunta.
Mm.
Napag-isip-isip ko po kasi kung bakit hindi na po nagpaparamdam yung mama ko. Then dun ko po naalaman na na sinabi ng lola ko na 'pag may nagsabi sa'yo, kung may nagtatanong sa'yo kung asan si mama mo, sabihin mo na lang nag-abroad, gano'n. Ang alam ko po kasi nun, nag-abroad po talaga siya kaya hindi ko na po masyadong inisip nun. Then nung nagka seventeen, eighteen po ako, dun ko po naisip na hanapin yung mama ko kasi hindi na po talaga siya nagparamdam.
Sa tingin mo, may tampo rin ba siya sa inyo?
Siguro po, meron.
Sabi mo kanina, sabi mo kasi kanina, nagtatampo ka kasi iniwan niya kayong magkakapatid.
Opo.
Pero bakit ang panawagan mo, gusto mong maka- makita ang nanay mo, gusto mong makabanding?
Una po sa lahat, wala rin po kasi akong magagawa kasi ginusto nila yun.
Mm.
Tsaka wa wala rin po kasi talaga akong kaalam-alam nun kaya patawarin ko na lang po.
Mm. Yes, no.
Sige, okay. Ganito na lang. Uh, Siyempre, nung mga bata pa tayo, di ba?
Mm.
Nasasaktan tayo. Alam niyo mga kababayan, medyo relate ako sa kwentong ito, no? Pati ako napapaluha. No? Relate na relate po si Daddy Frankie sa kwento ng batang ito, mga kababayan. Kasi ganyan din ako noon eh. Nung bata pa lang ako, may tampo rin ako sa aking mga magulang. Pero nung dumating yung point na nagkaroon na ako ng anak, lumabas yung first baby ko, doon ko naramdaman, doon ko naisip kung gaano kaimportante ang magulang. No? At yun ay nakikita ko dito kay Camille. So Camille, bibigyan kita ng chance. I'm sure mapapanood, gaya na aking sinabi kanina, mapapanood ng mama mo to dahil napakalapit pa lang niya, Pangasinan to Cavite, no?
Ah.
<coughs> Excuse me. Nabalitaan mo ba kung ilan na ang anak niya? May anak na rin ba siya?
Opo. Bale ang anak niya po is apat po.
Apat yung anak niya doon.
Yes po. Gusto ko lang din po silang makilala.
Gusto mo lang din makilala.
Yes po.
What if puntahan nyo na lang sa Cavite?
Pwede po. Yun naman po kasi yung pinag-iipunan ko.
Ah, pinag-iipunan.
Opo. Totally may may lupa kaming konti lang na nabili ng eight thousand noon.
Mm.
Sa ano niya po, sa side po ng kapatid niya. Then napag-isip-isipan ko po kasi na kung sakaling mapilitan ko po siya umuwi dito, makapag-ipon-ipon din. Pagawan ko na lang po sila ng bahay.
Mm.
Para lang po araw-araw ko po silang nakikita, mayakap. Kasi iba iba din po kasi yung mama po yung nag-a-advice sa'yo kung sakaling may problema ka.
Mm.
Iba din po kasi yung magkasama kami na mag-ina, lalo't thirteen years ko nang hindi po siya nakikita.
Mm. Mm. Sa tatay mo naman, ano naman ang mensahe mo sa tatay mo?
Sobra pong pasasalamat ko kay papa ko, sobra. Kasi hindi niya kami pinabayaan. Lahat po ginawa niya.
So, malapit na ang Father's Day.
Opo.
Mensahe sa iyong tatay na napakabait.
Ano po, ha? Pa-thank you po sa araw-araw na sacrifice mo para sa amin kahit alam po namin sa sarili namin na hindi kami kumpleto. Kahit napakatigas po ng ulo namin. Thank you po sa lahat. Kasi kahit wala po yung nanay namin, ikaw po yung tumayo. Ikaw yung andiyan. Kahit di ka namin nakakasama, kasi alam ko po na nasa trabaho ka.
Pang ilan ka ba sa iyong magkakapatid?
Ano po, panganay po kasi ako.
Ay, I see.
Opo.
Kaya pala ganyan ka na lang kung mag-isip. Nagba-, nag-iisip ka pa rin ba? Nagpa-plan ka pa rin ba para magbalikan yung nanay at tatay mo?
Um, nung una po, oo. Pero ngayon po hindi na puwede kasi ka may kanya-kanya na po silang pamilya, eh.
Hmm.
Kumbaga kami lang po yung naiwan, yun lang po.
Oo.
Isa din po yun sa pinakamasakit na part, kasi kami yung tunay.
Opo.
Bale hinayaan hinayaan na lang po kami nung papa ko nung time na naghanap po siya ng iba. Hindi ko po ramdam yung pagmamahal, hindi ko po ramdam yung family na hinahanap ko.
Hmm.
Pero nung nung nagkaroon po ako ng pamilya, masyadong hindi ko na po yun iniisip. Kumbaga forgive na lang po kasi ganun naman po yung buhay talaga, eh. Bale nag-focus na lang po ako sa kapatid ko.
Hmm.
Yun na lang po kasi yung dapat kong gawin. Elementary pa lang po kasi ako, nagbebenta na po ako ng gulay sa school, bibingka para lang para lang may pambaon kami araw-araw. Gumagawa din po kami ng buro dati para lang may maibigay sila nanay tsaka si tatay para lang sa amin, pambaon namin. Tsaka sa mga pangangailangan din namin. Thankful din po ako kila nanay tsaka kila tatay. Kasi kahit wala silang hanapbuhay, wala silang trabaho, kahit si tatay ko po nag-i-S T L lang ng waiting, gumagawa rin po sila ng paraan para lang maituwid nila kami na maayos.
Ayan mga kababayan, mga kabarangay. Kung gaano ka-emosyon si Camille, kung gaano yung luha sa kanyang mga mata, eto't sinabayan tayo ng malakas na ulan. Pasensya na po kayo, dahil sadyang maingay ay ganito po talaga yung bubong or uh, atip sa probinsya. Talagang walang kisame dahil sa alam nyo naman po sa probinsya, ano? At uh, yun, mga kababayan, mga kabarangay, maglalambing po si Daddy Frankie. Share natin tong video ito para makarating sa kanyang mama. Makaabot sa kanyang mama ang panawagan ni Camille.
Isa lang daw po ang kanyang panawagan ay gusto niyang makabanding ang kanyang nanay, gusto niyang mayakap, gusto niyang maramdaman yung pagmamahal ng magulang, no? Nakaka, nakaka-touch talaga mga kababayan. Yun talaga yung uh, pinakapunto doon mga kababayan. Pag naghiwalay ang mag-asawa, pinakauna, pinaka-affected talaga ay ang ating mga anak. Kaya sana bago tayo gumawa ng uh, bagay-bagay, pag-isipan natin maigi yung magiging epekto sa mga bata, kagaya na lamang ngayon ng dinaramdam ni Camille. Pero Camille, magpakatatag ka, no?
Opo.
Laban lang. So sana may magawa ang Team Daddy Frankie at sana sa pamamagitan ng uh, programa or pamamagitan ng videong ito ay maging tulay or maging daan, mapanood na sana ng mama mo para magkita at magkabanding kayo. No? Sana may magagawa ang Team Daddy Frankie mga kababayan. Pag-iisipan din natin yan, no? At saka syempre, ayun, sa asawa mo naman, no? Mag-usap din kayo maigi kasi kung six months bago umuwi, napakatagal, no? Ano naman ang mensahe mo sa asawa mo?
Sanay na po.
Bakit? Wala kang sasabihin sa kanya? Six months siya bago umuwi?
Sanay na po kasi ako.
Sanay ka na.
Nauunawaan ko rin po yung trabaho niya kung ano po yung rules nila.
Mm. Sa tingin mo, sabi mo kasi kanina, nag-iipon ka ng pera para puntahan sa Cavite. Sa tingin mo, mga magkano yung kailangan mong ipunin?
Opo.
Kasi magkano lang naman ang pamasahe mula rito hanggang Cavite?
Hindi lang naman po kasi yun yun, eh. Kasi kung pamasahe lang po, willing naman po talaga akong ano, ang opo, kaya naman po.
Mm. Ah, kaya. Oo.
Ang ano ko lang siyempre kung pupuntahan ko po sila gusto ko rin po may maiabot sa kanila kahit konti man lang.
Mm.
Kung ayaw din naman po nila, siguro po pauuwiin ko na lang po siya para lang ano, makasama namin ta's makita po araw-araw.
Mm.
Kahit ako na lang po gumastos ng bahay kung sakali.
Kahit ikaw na lang gumastos. Ibig mong sabihin, mahirap din ba sitwasyon nila doon?
Ng bahay po. Yes po. Yun po yung sinabi niya nung una.
Ah, sinabi na rin niya noon na mahirap ang kalagayan nila, kaya hindi siya makauwi.
Opo. Opo. Opo.
Paano yun pag uuwi sila dito kasama yung pamilya at asawa niya?
Hmm, okey lang po.
Okay lang din.
Makita lang po namin siya tapos mayakap, may malalapitan po na kung sakaling may problema po kami, at least galing po sa kanya yung advice, yun.
Mm. Yes.
Iba rin po kasi yung s galing po sa ina po talaga yung advice na yun.
Mm. Napakabuti mong anak, no?
Opo.
Napakalalim mong mag-isip. Iba yung ano, ah, ah, siguro ganun talaga, no, mga kababayan. Dahil napaka-importante talaga ang magulang. Saludo ako sa iyo, ano kami, sa pag-iisip mo sa iyong pamilya. Tuloy-tuloy mo lang yan, huwag ka lang mawala ng pag-asa.
Opo.
Gawin mong inspirasyon lahat na nangyari sa iyo. No?
Opo.
Keep on praying lang, lahat ng panalangin mo, ah, darating yan. Sabi nga nila, kung hindi man ngayon, malay mo bukas or bukas makalawa. Sabi nga sa Bible kasi, hindi man ipinag, ah, dumating ngayon yung hiling mo, bukas andyan yan. Una-unahan lang, no?
Opo.
Hindi pwedeng sabay-sabay ang lahat. No? Sige, magbibigay tayo ng ano mga kababayan. Ah, maraming maraming salamat po sa inyong lahat sa panonood ng video ito. Muli po, maglalambing si Daddy Frankie. Pakishare po para matugunan or makatulong tayo sa panawagan ni Ate Camille. No? Puntahan mo na yung mama mo, no?
Thank you po.
Okay. Anong masasabi ni Camille? Anong masasabi mo sa mga viewers natin? Alam mo, marami kang pinaiyak sa mga tagapanood natin.
Opo. Sa lahat man po na nagshi-share po dito, thank you po. Baka kayo na po yung way para makita po yung nanay ko. Sana po i-share niyo po 'tong video na po 'to para kumalat at makita po ng nanay ko.
Pangalan ng nanay mo ulit?
Rosemary Zamora.
Okay. Ayan, kay Ma'am Rosemary Zamora. Ayan, kung mapapanood mo man at nanonood ka sa videong ito, andito ang iyong anak na nanawagan, nagmamakaawa, naglalambing ng iyong yakap at pagmamahal. Maraming maraming salamat mga kababayan. Abangan po natin ang susunod na mangyayari. At tulungan niyo po kami ipag-pray na sana magkita silang mag-ina. Magandang gabi po sa atin lahat. God bless po.